Mami, ngayon ay gagawa naman tayo ng kalabasang bola-bola with hotdog. Ang gagawin po natin sa kalabasa ay uh, ilalaga muna natin para lumambot siya bago po natin durugin. Mami, pakulo natin ang kalabasa. Pagka ito'y malambot na, saka po natin dudurugin at lalagyan po natin ng uh, rekado. Mga mami, dahil tapos na po yung patatas, bali nilaga ko po to kanina. Ngayon po ang gagawin po natin ay uh, dudurugin po natin ang, ang kalabasa. Katapos madurog ang kalabasa, saka po natin ihahalo ang mga ingredients. Bali po ang ingredients nito ay lalagyan po natin ng cornstarch, one half cup, one half cup na harina, tapos asin, sibuyas. Pero yung, pero yung sibuyas hindi siya gaano pino. Then, pamintang durog, tapos magic sarap, tapos itlog. Tapos lalagyan din natin ng hotdog. Ngayon naman po ay ating paghaluin ang ating ingredients. Ngayon po mga mami, durog na po ang ating kalabasa. Ngayon naman po ilalagay po natin ang harina. Then, cornstarch, asin, pamintang durog, then sibuyas. Tapos ihahalo po natin yung hotdog. Tapos lalagyan din natin ng itlog para po ma medyo basa-basa siya pag binasa na siya. Then lalagyan po natin ng konting magic sarap. Saka po natin paghalo-haluin. Yan, ito na po mga mami ang ating uh, iluluto, ang kalabasa. Kalabasa na may hotdog. Bali, ang gagawin po natin ay magpiprito na tayo. Ngayon na po mga mami, tayo pa ay maglalagay ng mantika. Ayan, bali dagdagan po natin yung mantika. Depende na po sa inyo kung gaano karami ang iyong ilalagay na mantika. Mami, dahil, dahil mainit na ang mantika ay ate, tayo na po ay magpiprito. Nasa inyo na po mga, mga mami kung anong klaseng prito ang iyong gagawin, kung bilog o uh, pa ano, pa oblong. Masarap po itong kain mga mami dahil ito po ay kalabasa. Kalabasa na may hotdog. Yan, bali po yung sabi nga po nila, ang kalabasa raw ay pampalinaw ng mata. Yan, kaya masarap pong kumain ng gulay. Kaya tayo mga mami, turuan natin ating mga anak na kumain ng gulay para lumakas po ang kanilang buto-buto. Kung kayo po yung mga, kung kayo po yung mga mami kumakain po ng gulay, paki-heart naman po ang aking niluto at paki-comment na rin po kung saang lugar po kayo.
Salamat po. Yan, ngayon po, antayin po natin mag golden brown. Pag po nag golden brown na siya, ibig sabihin ay luto na. Dahil tayo po yung mga mami tipid recipe, mapapatipid ka talaga sa budget. Kaya ano pang inaantay mo mga mami, subscribe na po sa Tipid Recipe. Yan mga mami, sino mag-aakala na ito ay isang kalabasa at saka hotdog. Hindi po halatang gulay ang aking niluluto, kaya masustansya po ito. Kung yung mga anak niyo mga mami hindi kumakain ng gulay, ganito po ang gawin niyo para sila ay mapakain ng gulay. Ito na po mga mami ang aking ginawang kalabasa. Okoy na kalabasa. Yan. Bali po sa twenty pesos na kalabasa ay nakagawa po ako ng eighteen pieces na okoy. Yan. Ito po yung kinalabasan, di ba? Hindi po halatang gulay. Please like and share my YouTube channel, Tipid Recipe. Thank you for watching.